Good morning, good morning. Ni ami karon diri sa Golden Valley. Kay naglubong mi dito sa among silingan. Unya wala mi nakilubong diay.
Nakilubong.
Wala ko ka vlog dito kay
Inahan.
wa na ko ka concentrate mag-vlog dito eh.
Busy ang luha sa inahan.
Kay guol man pod. Naguol man pod ta no. So pababa na ta. Unya, mapataas na pud ta unya. Mao ni ilang area diri.
Duol ang kamatayon kay bigla man.
With my sister Lucy. Hello, day. Oh, na always present na sa ako ang mga kuan, mga video.
Mao. Abi na ko
Nya, naa po dito among silingan kana oh, na
always, always available. Always available.
tiyo na sa namatay tiyo no?
Ay saan man na sila ni kuan.
Oo. Magduwa man oh, magduwa na pud ta diha oh.
Hala, nindot kaya sa mudako din siguro nino.
Oo. Oh, nature kaayo diri guys. Oh, tanawa, may sapa-sapa diha. Mudako siguro nagbagbaha no?
Siguro.
Puros mga kakahuyan diri oh. Oh. Nya, moagi ta karon sa tulay nga kuan uyog-uyog ha. Sige, bantay mo. Oh, tan-awa nag-uyog-uyog na mi. Sapa oh. Evening.
Ganahan ko uyog nimo, Meng. Kay ganahan ko mag-uyog-uyog.
<laughs>
Kani wa man nila nga tumba ng mga kahuya o nga dugay naman ni kaayo. Like a bridge over troubled water.
Tan-awa ta atong gigikanan oh. Oh.
Asa man mo yun?
<laughs>
Tagi kaday.
Parang di mamayat ikaw ba mamatyan og bana?
Mao man.
Ikaw daw mamatyan og kanang gunitanan. Ay, gunitanan, duwaanan.
Oo. Naunsa man ka oy?
Duwaanan.
Uy, puno na lang pod.
Balutas duwaanan.
Hmm?
Mada magamit pa man na.
Di mo gamit.
Magkano ba?
Magkana? Ginoo ko.
Nara mo diga na sing.
Naghugaw-hugaw ra ng mga kano niya maka tunong pa gyud kag kano nga way kangho patay.
De, kano nga na.
Iuli na ko siya.
Kano nga murag kana.
Kano nga murag kana. Ay, tora na namalit na si Arman.
Kano nga murag kana.
Namalit na siya og kuan.
Nauna pa man lagi siya bang naa ra man ta ka dito.
<laughs> Alagan kay nagmotor man
Ang lighter ra.
nagmotor man gud na siya gud. Alangan dili.
Hindi na lang kaday.
Oh. <laughs> Naabay ako ihada dito dapit oh.
Nao, hindi ah.
Salamat man.
No?
Oh, makisindi ta. Pila ni diha man? Pila ni diha? <laughs> Dagko gani. Pasindi ko, makisindi ko ha. Kay wa ko kadag posporo. Kinsa ni Jesusa pa rin pakatang. La pakatang. Murag kawanon ba, dawili gyud si Angi ba. Among silingan ba namatay dito. At bang ra gyud namo. Gilubong. Nakilubong mi karon. Asa naman kahapon to ako ang ugangan, Nanay Magding, asa naman mo? Og sina Tatay Gaudin, asa naman mo ay? Asa naman ni sila dapita diri oy? Dili, napawong na noon. Kinilo da inyong limpyo.
Ha?
Kinilo da inyong limpyo.
Gara-gara mo tawag ni ba? Saya pilih dah teman. Ako ma'am be, hindi ma'am. Saya pilih dito ma'am.
Ngano ikaw may musindig?
Ay.
Unsa da nimo?
Sugod.
Ha.
Saya pilih dah ma'am. Bisa dari mo ko.
<laughs>
Di ako mi ma'am. Igunsa ni mo maigunsa.
Dili na matulimpyohanan dong.
Saya pilih dah ma'am.
Fernandez.
Ay, Naras Fernandez po. Ro. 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 Kailangan limpyo ma'am, hugo kayo.
Memorize.
Hugo kay ma'am.
Memorize man gyud.
Naran siya limpyo ma'am. Ang sa amin ma'am.
Mura oroy mo kanang ko ano.
Ang igsoon ang kuan ma'am. Tindog ma'am be. Kami ma'am.
Ako ra kuno no kay ako man ang ugangan nganong kamo may mong patindog.
Ay, ugangan din ma'am.
Naunsa di ay mo dili ko magpahinlo ga.
Bangatan ma'am, bangatan.
Dili ko magpahinlo. Pataka man lang ka diha oy diri ra man gud na.
Eh, sunod na brother ma'am. Ako ma'am be.
Nganong masunog man kadugay na namong kinuanay dire. Sagad ng mga bata ah. Kasa. Kay samok kay itong mga bata.
Oh. Sindi tadaan kay inig uli na tog Jinsan. Inig uli na tog Jinsan. Adto na punta dito sa akong banana. Perting guula sa kuan ba kanang namatay karon ba kay maayo man na iyang kahimtang nya nisud siya sa tunnel gyud kay high grade man kuno ron. Nisud siya sa tunnel dito siya namatay sa ilawom sa tunnel. Samo kay mga bata ah nga wa may hinluan diri igo ra man anaan. Ha, padparan ra man gud na gud. <laughs> Nanginabuhi pud sila. <laughs> Okay. Oh, mulakaw na mi nanay, nanay Magding. Mulakaw na mi kay dili na mi magdugay ha. Nagsindi ra ko kandila, wa ko kadagbuwak nay. Tay. Bye-bye. Bye-bye. Kanila ako bili ninyo nay oh. Mineral water. Kay wa ko kadaghalad. Ato sa ko tay. Hi. Bye-bye. Ha? Tuan na. Ha? Gisindi na. Ngano man?
Napa ko sige
Ah, sa imong uyab? Ex nimo, agoy. Kay wa masindihi ang ex. Maka nag-ingon gani haday.
Katong na disgrasya sa motor.
Ay mao? Uy day katong gipusil day asa man to siya gilubong?
Davao to.
Ah, Davao. Gidaday tog Davao.
Sa dayon dayon pagkagabi eh.
Adi ay?
Basig balikan ba balikan. Nya daghan nak madamay.
Iyang anak? Hala bitaw.
Iyang mga igsuon.
Bitaw no.
Gidalas Davao.
Mo ni diri ang area sa Golden Valley. Ha? Ay, magmotor di ay mi sa akong manghod.
Kabalo nga.
Salamat sa paglantaw guys. Bye-bye.